Magandang Gabi, Pilipinas!
Ilang taon na ring nakikipagsapalaran ang mga sundalo sa mga engkwentro sa loob ng bansa, mapa-N P A man yan o Abu Sayyaf. Ilang taon na ring nagdusa ang bansa dahil sa terorismo. Marami na ring sundalong nagsakripisyo ng kanilang mga buhay para sa kaayusan at kapayapaan sa lupang sinilangan. At sa makabagong mundo, lumitaw din ng liwanag na makakamit ng bansa ang kalayaan sa karahasan. Malaking pagbabago nga ang naihatid ng mga modernisadong kagamitan ng sandatahang lakas para sa pagsugpo ng terorismo sa bansa. Unti-unti na ring umuusbong ang ekonomiya sa mga lugar na dating pinamumugaran ng kaguluhan. Malaking bagay din ang bagong mukha ng buong kasundaluhan na siyang humaharap sa mga komunidad. At sa patuloy nga na pagbabago sa kaayusan at kapayapaan sa loob ng bansa sa mga nagdaang taon, mas tumindi naman ang tensyon sa seguridad sa labas ng Pilipinas.
Kung titingnan natin uh, yung history nito, nagkaroon tayo ng uh, uh, standoff nung nakaraan, no? When uh, we sent a Philippine Navy uh, ship uh, to accost some of the Chinese in the, in that area uh, dahil gumaang illegal yung ginagawa nila sa Bajo de Masinloc.
Sa Bajo de Masinloc.
So they, in response, they sent also a Navy ship at nagkaroon ng standoff. We now uh, would like to prevent yung mga ganong occurrences. So ang nangyari was that we left the area expecting them to leave also. Hindi na nila iniwan, no? So parang inangkin na nila yung Bajo de Masinloc. But if you look at the map, yung Bajo de Masinloc or Scarborough Shoal is only about one hundred twenty nautical miles away from uh, from the nearest shoreline ng Pilipinas. Whereas sa kanila, it is four hundred seventy-five nautical miles away from the nearest shoreline ng China. Talagang kung titignan mo, dapat sa atin ito, no? And in fact, it it is inside our two hundred uh, nautical mile exclusive economic zone. So talagang uh, dapat tayo'y nangingisda dyan. Pero ngayon, ang ginawa nila ay kinokontrol nila.
Unang-una, hindi tayo nagpro-provoke sa kanila. Pangalawa, sino ba ang sumakop saan? <laughs> No? Pangatlo, pangatlo, gusto natin na ang kilos na kahit sinong bansa na gustong makipag-ugnayan sa atin ay uh, ang tiwala natin ibigay natin sa kanila. Kung tayo ay babansagan o tatakutin or ibubuli, paano tayo maniniwala? Lamang, I realize, dito sa national defense, sa capability to defend oneself, walang kompromiso dyan. Kailangan interest talaga natin.
Ano kaya ang nakaabang na kinabukasan na siyang kakaharapin ng mga sundalo ng bansa? At handa na kaya nilang harapin ang isa pang misyong supilin ang banta sa kapayapaan ng inang bayan?
Sir, can we say bilang na ang araw ng problema natin sa internal conflict natin? Uh, sa terrorists, sa uh, extremists, and uh, C P P N P A?
Yes, Cesar, uh, I'm confident that uh, we can finish the uh, internal security problem of uh, our country anytime soon.
Mm-hmm.
Na decrease na natin yung kanilang capabilities and they are already in the verge of uh, defeat.
Mm. Mm-hmm.
So we will just uh, uh, put more effort and continue our campaign.
Mm.
Mm. This is very important that we really have to address this as soon as possible, our internal security issue, because uh, we really have to concentrate more on our external defense.
Mm. Mm. Mm-hmm. So you really believe, sir, na mabigat na ngayon problema natin externally?
Well, nakikita naman natin sa ano, sa sa mga balita what is happening in West Philippine Sea.
Okay. Aha.
So we really have to ano uh, give uh, a focus on these issues.
In your uh, analysis, kayo po ay uh, WestMinCom Chief ngayon, nagdaan kayo ng mahabang proseso sa dinadami-dami ng inyong pinagdaanan, ano yung transformation ng A F P na nangyari? Uh, nalutas niyo yung uh, banta sa mga terorista. Ano bang strategy ginawa at uh, uh, na-experience ng military at uh, pagkalaon ay parang expert na kayo? Uh, alam niyo na tong uh, laro na ito. Um, paano nabago ang A F P mula noon hanggang ngayon?
Uh, sa ngayon, ang Armed Forces of the Philippines ay uh, ano na uh, nag nag ano, nag-evolve in terms of the organization, uh, in terms of modern equipment, and of course, uh, every now and then, uh, we are reviewing and uh, changing our strategy so that it will be ano, effective, it will be responsive.
Mm. Mm-hmm. Mm-hmm. Mm. Ah. Ah. So marami kayong napasurrender, marami kayong natugis, marami kayong natunton. Ah, modern na rin ba yung uh, intelligence gathering nyo? Ba't ganun kagaling?
Well, ang pag sinabi mong modernization, it covers all areas, uh, Cesar.
Okay. Okay.
Uh, not only in the organization, not only in the equipment, but of course, the skill of our soldiers.
Ah. Ah. Aha. Aha.
Uh, technology, of course, is uh, number one dyan, but uh, pag may bago kang technology, it comes with the knowledge and skills of our soldiers.
Aha. Aha. Mm. Mm-hmm.
So, kailangan yung continuous training din.
Kasama dun, sir, yung pag-introduce uh, na gumagamit na rin kayo ng mga drones really uh, sa mga intelligence gathering ninyo?
Yes, kasama na yon uh, sa ating mga modern equipment and uh, yung paggamit ng mga drone, mga uh, I S R.
Ah. Aha. Aha.
Yan naman na ngayon yung mga ginagamit ng lahat ng mga armed forces ngayon.
Ah, so you are in favoring, sir, na yung mga intelligence funds dapat ay mapunta doon sa ah, paggagastusan ng mga ahensya para maglikom ng mga ah, information.
Well, ang sa akin, uh, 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 the, the A F P should be given enough intelligence funds, no, to perform their job, their mandate.
Okay. Ah, special anti-terrorism.
Yes.
Aha.
So the government is actually giving us uh, enough intelligence funds to support our campaign.
Mhm, mhm. Okay. Sir, message mo dun sa mga hindi pa sumurrender at ah, nag-iisip pa sa mga C P P, N P A.
Well, uh, ang panawagan ko lang, no, doon sa mga uh, rebelde, both the N P A at saka yung sa ating mga local terrorist groups, ay mag-surrender at sumuko na kayo dahil maraming suporta at benepisyo na ibibigay sa inyo ang ating gobyerno. Dahil uh, kami sa Armed Forces of the Philippines, may utos sa amin na ituloy-tuloy namin ang aming kampanya laban sa sa mga teroristang grupo, no? Uh, at sa aming ano operation, eh siyempre, uh, we will ano, we will implement uh, the full force of the law.
Sir, last question. I know it was your obsession to neutralize Sawadjaan. Now, he's now uh, dead. Um, at peace ka na rin ba ngayon?
Actually, it's not a matter of obsession, it's a matter of justice.
Ah.
Uh, we he ngayon na na-neutralize na siya, for me, I think uh, yung mga nabiktima niya, no, marami siyang nabiktima ay ano na, nagkaroon na ng uh, justice din. So, sa akin, trabaho lang. It's not actually obsession.
And through that, you can say, mission accomplished kayo.
Mission accomplished kay Mundi.
Ang pagiging isang sundalo ng bayan ay isang dedikasyon na buhay minsan ang nagiging kabayaran. Patunay lamang sina Lieutenant General Gonzales at buong puwersa ng Western Mindanao Command sa mga modernong bayani ng panahon na hindi tumalikod sa kanilang tungkulin. Ang mabigyan ng kalayaan at kapayapaan ng mga Pilipino ang siyang naging inspirasyon nila sa kanilang mga laban. At sa pagitan ng hidwaan noon sa mga dating rebelde ng bayan, pagkakaunawaan ang tanging naging sandata para sa pagkakaisa. Patunay lamang na hindi lahat nagtatapos sa isang digmaan. Dahil palaging mayroong bukas na kakaharapin para sa bagong pag-asang magiging tulay sa kalayaan at kapayapaan.
Magandang gabi, Pilipinas!